Yo, what's up mga kalapatids? Kumusta kayo? Ito, magpapakain ako ng aking mga kalapati. Ayun oh. <laughs> Medyo malaki-laki na mga kalapatids oh. 3 days na ata yan eh. Yung dalawang sisiw na ano ni Guapo Uno tapos ni Red Bar. Ayun oh. Yun oh. Ewan ko, pang 3 days na ata o pang 4 days. Nakalimutan ko eh. Yan. Wait lang ha, magpapakainin ko kayo ha. Wait lang ha, red check. Yan yung dalawang sisiw ni ano ni Puti tapos ni Red Check. Tapos siya nga pala mga kalapatids, sa pag-uwi ko. Kasi dito sa bahay ko mga kalapatids, talagang nakakatulong tong bahay ko mga <laughs> kalapatids. Kahit sa ibang nilalang. Kagaya nga ng Costa mga kalapatids, ayun. Dito, namumuga dyan yung Costa mga kalapatids. Nakakatulong yung bahay ko mga kalapatids sa ibang nilalang. Ngayon naman mga kalapatids, kaya ako nasabi nga nakakatulong sa ibang nilalang. Ito, patunay ko sa inyo mga kalapatids. Ito, yung butterfly na yan, yan nakikita nyo mga kalapatids. Yan. Dati ano lang yan eh. Dati ano lang yan eh. Tawag dito, uod. Uod. Uod lang yan dati, yung makating uod. Ngayon, naging butterfly na mga kalapatids. Oh. Yan. Naging butterfly na siya mga kalapatids. Tapos ito pa mga kalapatids, pakita ko sa inyo. Katabi niya pa yung ano, yung balat. Ito. Yan. Yan, bagong butterfly na naman yan mga kalapatids. Oh. Katabi niya pa yung pinaggawa niya ng ano, ng yung nagbalat siya. Parang ano siya eh. Ito. Ito. Pinagbalatan niya. Tapos yan, may ano pa, oh, yun. Sa may kanto. Gagawa na naman niya ng butterfly. Yan. Yan, yun yung makating ano, yun yung makati sa amin mga kalapatids, makating uod. Pero pumupunta dito sa bahay ko para gumawa na sila ng butterfly. Yung katawan nila magbago na ng ano, ng anyo, kumbaga. Galing yan dito mga kalapatids. Oh. Yan. Yan, gagawa na yan ng butterfly. Kagaya niyan dito mga kalapatids. Oh. Ito. Yan, butterfly yan mga kalapatids. Oh.
Galing yan dito, dyan sa puno na yan mga kalapatids. So, yan. Yung puno na yan na malunggay. Galing ata dyan yung mga ano, tawag sa amin ano eh, alalaso. Alalaso, yung makating ano, makating uod. Ewan ko lang sa Tagalog ang alalaso, di ko alam mga kalapatids kung ano sa Tagalog yung alalaso mga kalapatids. Galing dyan oh. Tapos yan, Indian Mango na yan mga kalapatids yan. Yung tumubo na Indian Mango mga kalapatids. Eh. Yan yung mga tinatapon ko mga kalapatids na mga buto. Kapag kumakain kasi ako ng Indian Mango mga kalapatids. Dito, tinatapon ko lang yan dyan mga kalapatids. So, dito, pinapadaan ko lang dyan. Kasi buto naman yun eh. Kumbaga, pwede pang tumubo eh. Ayun, tumubo nga mga kalapatids. So, yan, yung Indian Mango na yan. Balak ko yan idalhin doon sa basketball court para doon ko na lang itanim yan, yung Indian Mango na yan mga kalapatids. At least, kung sakaling lumaki yan doon sa basketball court namin, eh, pwede pang pagharbisan ng mga bata. Tapos, pwede pang makapalilim sa basketball court pag siya ay lumaki na mga kalapatids, yung Indian Mango na yan. Balak ko yan dalhin doon sa ano, sa basketball court. Makakatulong yan doon eh. Pag lumaki na yan mga kalapatids, yung mga bata masisiyahan. Sigurado may haharbisin sinda ng mga bunga. Pero siguro mga ano pa yan eh, mga 10 years pa ata yan para lumaki. <laughs> At hindi, oh, 10 years ata eh. Ang alam ko 10 years yan bago lumaki para magkabunga. Pero at least mga kalapatids, eh, sa loob ng 10 years, eh, matanda na kami noon. Yung mga next generation naman yung maglalaro doon ng basketball. Yung mga bata, yun na yung mga next generation. At least, may puno na sila na malililiman habang lumalaro. Kasi sa ano namin, eh, wala kaming puno doon eh. Mainit yung parte pag kami naglalaro. Eh, siguro sa darating na 10 <laughs> years mga kalapatids, mga kaurag, eh, mararanasan na ng mga bata yung lilim sa basketball court. Siguro alas 4 pa lang may mga maglalaro na doon. Kasi pag malaki na tong punong to mga kalapatids. Yun yung update ng aking Vlog dito sa loob ng aking bahay, mga kalapatids. Kararating ko lang, day off ko po ngayon, mga kalapatids, sa Biyernes, tapos bukas day off ko pa. Biyernes, Sabado kasi yung day off ko eh. Kaya yun, sinamantala ko yung pagbablog dito. Eh, nakapakinabangan pa yung bahay ko, <laughs> mga kalapatids, pati uod. Nakakagawa ng butterfly, mga kalapatids. Yun yung update ng akin sa aking kalapati. Ayun, oh, malaki na si ano. Ano kaya ang ipapangalan ko rito, mga kalapatids, yung dalawa na yan? Kasi kapag nagsisisiw sila, mga kalapatids, gusto ko may pangalan sila eh. Kagaya nito. Ito si Rami Singh. Si Rami Singh. Tapos ito naman si ano. Ito wala pa tong pangalan eh. Tapos ito. Ito si ano na lang to. Black Gray. Si Black Gray na lang to, mga kalapatids. Ay hindi. Siguro papangalan ko na lang dito si ano, si Bukol. <laughs> Kasi may bukol to, mga kalapatids eh. Inalis ko na yung bukol niya, mga kalapatids. Good news. Ito na yung sugat niya. Paano na, paano na oh. Paano na yung sugat niya, paliit na. Kaya pangalan ko dyan si Bukol. Ito naman si Rami Singh, si Guapo Dos. Ito wala pa kong pangalan dito eh. Si ano na lang siguro to. Ano kayang pangalan ko dito? Basta pag-iisipan ko muna yan, mga kalapatids. Tapos itong dalawa, si Red Bar, yung sisiw na yun eh. Red Bar pala yun eh. Sige, hanggang dito na lang yung vlog ko, mga kalapatids. Bye. Hanapin nyo na lang yung Kaurag Vlog sa YouTube. Paki-subscribe na lang po. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog, mga kalapatids. Bye.